So yun guys, uh, may pag-uusapan po tayo ngayon in regards with P B Team Nonoy. Uh, kasi kung napapansin nyo, mag-, halos magdadalawang uh, linggo na yata na wala siyang upload. Uh, parang ten days or eleven days to be exact. Um, yun nga, uh, dahil wala lang po siyang upload, marami yung mga nagtatanong, nagtataka kung ano na naman nangyari kay P B Team Nonoy kasi presently, araw-araw yung may upload siya, araw-araw siyang may vlog, ganito, ganyan. But then, biglaan na lamang din na nawala siya sa ere, nawala na ng update, wala nang upload, ganoon po. So yun po ipapaliwanag ko at sabihin ko po ang dahilan kung bakit nga ba wala munang upload si P B Team Nonoy ng mga ilang araw. Kasi nag-message siya sa akin, uh, kailan ba yun? Nakalimutan ko kasi may message pala siya sa akin nung last Sunday yata yun, uh, February two. Uh, nag-voice message siya sa akin, sabi niya na, eh, sinabi niya ang dahilan kung bakit nga ba wala siyang upload. Ang dahilan po is yung kanyang cellphone daw po ay nasira. Uh, hindi daw makapag-record ng video. I'm not sure what happened. Uh, sinubukan na daw niyang nilang i-delete yung mga iba't ibang mga files doon, mga videos, baka kasi full storage, pero ganun pa din. Hindi pa din daw makapag-record ng video. So, di ko sure kung ipinatingin na nila sa uh, technician or ano, doon sa marunong tumingin sa mga ganoon. Uh, pero siguro hindi pa kasi hindi pa rin siya nakapag-upload, uh, nakapag-vlog eh. February two pa kasi yung message niya, ngayon si February five na. So, di ako sure kung anong nangyayari. So, yun. Um, nakakalungkot man kasi yun, sayang walang update ba kasi ganun ang nangyari sa face, uh, sa YouTube channel ni P B Team Nonoy dati eh. Walang update ng mga ilang araw, halos na isang buwan din. Tapos yun, uh, malakas na sana yung kanyang mga views that time. Pero yun nga, dahil walang update, so karoon kasi yung, yung ano kasi ni, ni YouTube, meron kasi yung tinatawag na algorithm. Kapag uh, sunod-sunod yung upload mo araw-araw, yung may update ka palagi, so may chance na i-suggest ka or i-recommend ka ni YouTube sa iba't ibang mga viewers, mga users ng YouTube. But then kapag uh, ganito na times na bigla-bigla ka na lamang nawawala or bigla-bigla na lamang nawawala ng update, upload sa iyong YouTube channel is, syempre, walang i-recommend si YouTube kasi iniisip ni YouTube na hindi na active itong taong ito, itong vlogger na ito, itong YouTube user na ito. Kaya ganoon ang nangyayari sa YouTube channel ni P B Team Nonoy, uh, medyo humihina. Pero yun, uh, babalik din naman ito hanggat uh, as long as palagi lang mag-upload na mag-upload, mag-upload, mag-upload. So, hindi siya naman agad-agad na bumabalik. Pero yun, sana makabalik na si P B Team Nonoy sa pag-upload ng YouTube. Sana maging maayos na ang kanyang um, tawag nito, kanyang cellphone, makapag-record na ulit. Nang sa ganun is makapag-vlog na siya kasi malaking tulong din po yung uh, kanyang pag-vlog, hindi lang sa uh, mga tao na kanyang tinutulungan, kundi pati na rin sa kanyang pamilya. Ayan, malaking tulong din iyon sa kanila. Kaya sana makapag-vlog na nga po um, siya. And also sa ngayon, since wala siyang vlog, uh, maybe ang gawin na lang muna natin para i-support si P B Team Nonoy ay um, i-panoorin yung mga old videos niya, yung mga lumang videos niya. Marami na mga videos na ka-upload kay P B Team Nonoy eh. Pwede naman natin balik-balikan na panoorin iyon. No? Sa ganon, is may views pa rin si P B Team Nonoy kahit na wala na siyang upload. Ayan po. And also support natin ang uh, pay, uh, ito, YouTube account ng kanyang misis uh, at ng kanyang mga anak na si, ano bang tawag, ano bang ano nun? Yung YouTube channel ni, wait lang, Tyler's Vlog ba yun? <laughs> Nakalimutan ko. Tyler's Vlog pala. So support po natin yung Tyler's Vlog. Nang sa ganun is makatulong din yun sa kanila kapag na-monetize po yung uh, channel na iyon, at least may, may pandagdag tulong na din uh, sa kanilang pamilya. Ayun po. Ano pa ba? Update natin. P B Team Nonoy. Yun po yung update natin kay P B Team Nonoy kasi marami pong mga nagtatanong bakit hindi na daw or wala na daw upload si P B Team Nonoy, ganito, ganyan. And may mga nagtatanong din kung bakit nga ba hindi na raw ako sumasama kay P B Team Nonoy. Mga sobra one year yata akong hindi sumasama kay P B Team Nonoy at naipaliwanag ko na po ito dati. So yun po yung dahilan, ah, hindi po ako pwedeng sumama kay P B Team Nonoy kasi andun po siya sa Davao Oriental. Ako naman po andito sa Davao City. And ang Davao Oriental at Davao City po, sobrang layo po noon, mga nasa eight to ten hours yung biyahe po kung galing talaga dito sa amin, sa barangay namin. So malayo po yun. At yun nga po, hindi po ako pwedeng umalis dito, lumayo dito kasi nga uh, inaalagaan ko yung mama ko na hindi nakakita, yung nabulag. Kaya ayun, hindi ako pwedeng sumama-sama kay P B Team Nonoy. Yung dati na nakasama ako dati kasi andito pa si P B Team Nonoy. And bakasyon yata iyon, bakasyon walang pasok. So andito yung pamangkin ko. And yung <clears throat> area na tinutulungan ni P B Team Nonoy, dito banda lamang sa amin. Malapit-lapit lamang, kaya nakakasama ako sa kanya. <clears throat> Pero ngayon napakalayo kasi niya, nasa uh, Davao Oriental, doon sa kanilang probinsya talaga. So hindi ako nakasama. Yun po yung dahilan. So wala pong something na ganito, ganyan. Uh, talagang ano lang, malayo lang at hindi ako pwede. Ganoon po. Ano pa ba? And also sa mga ano, nagtataka kung bakit ganito na po yung content ko, mga um, reaction videos tungkol sa mga talented na mga singers ng Pilipinas. Uh, kasi po, um, last time, December, uh, end of Kailan ba yun? End of November ba yun? Yung ipinagbawal na ni Pugong Biyahero yung pag-reaction video. So, all throughout December, medyo stress po ako noon. Uh, nag-iisip ng kung ano nga bang i-content, nag-politics na ako, pero yun, nakaka-stress yung politics, walang views, tapos uh, maraming nang babash. <laughs> Yung mga supporters ko dati na, ay, na iba yung kanilang opinion about politics is nag-unsubscribe, ganoon po. So yun, last December, nag-focus muna akong mag-upload-upload sa Facebook. Uh, kahit pa paano is meron namang mga views sa Facebook. Um, yun. Then by January, yun nga po, nag-start na akong uh, naisipan ko na kung ano yung ina-upload ko sa Facebook is i-upload ko na lang din po dito sa YouTube. Um, since mga music ito, so stricto talaga sa YouTube pagdating sa music, may mga copyrights talaga. So ang ginagawa ko is nire-remove ko yung mga uh, music ng video nang sa ganun is mawala yung copyright. So kung napapansin nyo is yung raw or yung boses lamang ng singer ang naririnig nyo sa mga videos or mga ginagawan ko ng reaction video kasi tinatanggal ko po yung uh, music nito nang sa ganun is mawala po yung or hindi po ako magkaroon ng copyright. In terms naman sa Facebook, uh, walang copyright sa, ewan ko meron dapat copyright yun pero wala, wala po ako natanggap na copyright sa mga ganun, kaya yun, patuloy lamang. So kahit maraming problema, maraming pagsubok ang dumadating, laban lang. Kaya ayun. Yun lamang po yung update natin. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. Ugaliin po natin magdasal o pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit hindi man po natin ito hinihingi. Um, God bless po sa ating lahat and always po natin i-support P B Team Nonoy and also yung YouTube channel ko, JoNald Ph, Facebook page, JoNald Ph. And meron din pong Facebook account or profile si P B Team Nonoy na Nonoy Matango. Ayan po. So yun guys, hanggang dito na lang po itong gagawin ko ng reaction video. God bless po at bye for now po.